Iskolar ng bayan daw kami. Pero bakit parang anak ng politiko ang laging VIP? Nais ko lamang sa buhay magwagi, ngunit tila hinaharangan ito ng mga makasarili. Sabi nila, pantay raw ang laban. <laughs> Pero paano magiging pantay? Kung bago pa man magsimula ang karera, kayo'y nariyan na sa finish line. Winawagayway ang inyong mga kamay. Gininto ang medalya, kapalit ng aking pag-asang unti-unting namamatay. Heto ako, nakikisiksik sa jeep, tinitiis sa mabigat na traffic habang ang swela sa sapatos ko ay nakasilip, nakikiusap. Konting lakas pa po. Samantalang kayo, nakikisiksik sa eroplano, nagpapakasaya sa iba't ibang dako ng mundo. Ang edukasyon raw ay isang tulay. Ngunit isa itong hanging bridge. Sa bawat pagtawid ay walang kasiguraduhan. Isang tanong ang nasa isipan, tunay nga bang malalagpasan ng karukhaan? O di kaya naman, isa itong suntok sa buwan. Sa kamay ko, papel lang ang hawak. Papel, pangarap, pinupunit ng pribilehiyo. Habang kayo, hawak nyo ay yaman, hawak nyo ay palakpak, hawak nyo ang aking pangarap na patuloy niyong winawasak dahil sa sakim niyong mga anak na walang ginawa kundi humalakhak. Iskolar ng bayan ako, at ang apoy na meron ako ay hindi galing sa pangalan o luho, kundi sa luha, pawis, pagod at sakripisyo. Bawat luha ay gasolina. Bawat obra ay isang paalala na kahit ilang beses nyo kaming pabayaan, lalo na kaming lalaban. Kami ang tinig na pilit niyong pinapatahimik, ngunit habang pinapatahimik, lalo kaming umiimik. Kami ang mananatiling liwanag sa kadiliman, hindi lang estudyante, kundi kinabukasan ng bayan. Ang tunay na iskolar ng bayan? Hindi natatakot, hindi sumusuko, hindi nagpapatalo, hindi nyo kailanman mapapatahimik. Iskolar ng Bayan.